Galit na ang mga tao sa korupsyon. Sawang-sawa na rin tayo sa mga panlilinlang.
Spotted sa fellowship event ng Liberal Party of the Philippines si former P N P Chief General Nicolas Torre. Haka-haka tuloy ng iba, papasok na ba sa politika ang nasibak na P N P Chief? At aani ba siya sa L P na labas sa bakuran ni Pangulong Bongbong Marcos?
Unprecedented. The largest corruption scandal in the history of the Republic. Trillion. Hindi daang bilyon. Massive. Unconscionable. Unacceptable.
Pakikipagkita sa ibang grupo ni dating P N P Chief General Nicolas Torre the third, hudyat na ba para kumalas na kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior? Welcome back to Kaakibat T V. Trending at viral ngayon sa mundo ng social media ang ginawang pakikipagkita ni dating P N P Chief General Nicolas Torre the third sa grupo ng Liberal Party na kung saan umani agad ito ng iba't ibang reaksyon na karamihan sa mga tanong ng netizens ay sinyalis na ba ito para bumaliktad na ng suporta sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kung matatandaan, itong nakaraang September twenty-one, twenty twenty-five rally ay nagpahayag ng komento ang dating P N P Chief na si Nicolas Torre ukol sa laganap na korupsyon ng ating bansa sa pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na kung saan suportado nito ang nasabing rally na isa nga sa tumatak ng kanyang sinabi ay ang salitang korupsyon at panlilinlang.
Galit na ang mga tao sa korupsyon. Sawang-sawa na rin tayo sa mga panlilinlang. Bukas sa mga rally, ipakita natin ang lakas ng taong bayan at gawin natin itong maingat, responsable at mapayapa. Ating tandaan, ang tunay na pagbabago ay hindi nagsisimula sa karahasan, kundi sa pagkakaisa. Ito po si General Nicolas Torre the third, kasama nyo, laban sa korupsyon at pang-aapi.
Kung matatandaan, higit isang taon na ang lumipas ay isa si P N P Chief Nicolas Torre the third sa nagpabagsak sa kaalyado ni dating Pangulong Duterte na si Pastor Apollo C. Quiboloy na kung saan nilusob nila ang K O J C of Kingdom of Jesus Christ sa Davao City na kung saan nagpadala ng bata-batalyong pulis para sugurin ang nasabing lugar para hulihin si Pastor Apollo Quiboloy na binuhay ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang matagal ng patay na ibinasura ng kaso laban kay Quiboloy. Bukod dito sa huling aksyon na ginawa ni Nicolas Torre, naggumimbal sa buong mundo ang paghuli kay dating Pangulong Duterte na biglang ipinadala sa I C C na usap-usapan at balibalitang utos lahat ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para pabagsakin ang mga Duterte at mga kaalyado nito na kung mapansin mo ilang buwan lang ang lumipas ay ginawaran agad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior bilang bagong general ng hukbong sandatahan sa hanay ng P N P. Ngunit ang masakit at pinakamasaklap kung gaano kabilis ang pag-angat ni Nicolas Torre the third ay ganon din kabilis ang kanyang pagbagsak na kung saan tinanggal agad ito sa pwesto.
Tinanggal na sa pwesto bilang hepe ng Philippine National Police si Police General Nicolas Torre the third. Isang kopya ng executive order na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang inilabas ngayong umaga kung saan nakasaad na nirelieve na sa pwesto effective immediately si General Torre. Wala pang detalye na ibinibigay ang Malacanang hinggil sa dahilan na pagkakatanggal kay Torre sa pwesto.
At sa muling pagharap nga ng dating P N P Chief na si General Nicolas Torre the third sa media ay maraming nagulat sa kanyang pakikipagkita sa grupo ng Liberal Party na umani agad ng iba't ibang reaksyon na isa nga sa mga katanungan ngayon kung hudyat na ba ito para kumalas na at kalabanin ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Para sa buong kwento, narito ating panoorin at pakinggan ang pahayag ni Nicolas Torre sa pakikipagkita sa grupo ng Liberal Party.
Walang kulay ang laban kontra korupsyon. Yan ang depensa ni dating P N P Chief Nicolas Torre matapos makita sa pagtitipon ng Liberal Party. Kasabay nito, may panawagan din ng ilang miyembro ng partido. Alamin ang detalye sa Agenda Weekend Report ni Pierre Pastor.
Spotted sa fellowship event ng Liberal Party of the Philippines si former P N P Chief General Nicolas Torre. Haka-haka tuloy ng iba, papasok na ba sa politika ang nasibak na P N P Chief? At aani ba siya sa L P na labas sa bakuran ni Pangulong Bongbong Marcos na kilalang malapit na alyado ni Torre? Giit ni Torre, hindi naman siya dumalo para maging miyembro ng L P pero para sa iisa nilang paninindigan laban sa katiwalian.
I think the fight against corruption should transcend political lines. Hindi yan dapat uh, hahaluan ng or i-define ng politika ang laban sa korupsyon. Sapagkat bawat Pilipino ay unang-una, ang korupsyon na yan ay labag sa batas at iisa ang saligang batas nating mga Pilipino. So, dapat ano man ang kulay mo, ano man ang paniniwala mo, iisa ang ating hangarin dito, labanan ng korupsyon.
Sa temang kung walang korap, walang mahirap, ang pagtitipon ng Liberal Party ay para manawagan na panindigan ang integrity, transparency, accountability at good governance at labanan ang korupsyon saan man at kailanman ito mangyari.
Unprecedented. The largest corruption scandal in the history of the Republic. Trillion. Hindi daang bilyon. Massive. Unconscionable. Unacceptable. Ano ang itinuturo natin sa ating mga anak pag ganito ang sistema?
Na ang nagkasalang na sa pwesto, hindi mapaparusahan. Na ang katarungan may kinikilingan. Kinikilingan ang mayaman, ang abusado, ang magnanakaw. Samantala, harap-harapan ang pagnanakaw, pinopost pa sa social media ang bunga ng pandarambong.
Boluntaryong ipinakita ni na Senator Kiko Pangilinan at mamamayang liberal Party List Representative Leila de Lima ang kanilang Statements of Asset, Liabilities and Net Worth o S A L N para raw mahimok ang iba pang kawani ng pamahalaan na gawin din ito. Ayon pa kay Representative de Lima, magkusa na sana at huwag nang maghintay na may mag-request pa para ipakita ang kanilang statements. Kaya raw sa F O I bill na isinusulong niya, kabilang ang probisyon ng mandatory disclosure of S A L N.
Hopefully, uh, yung iba ay sumunod na rin. At dati na rin na-announce ata ni Speaker na talaga naman yun ang magiging policy ng House of Representatives na open naman basta merong appropriate request. Kasi yung disclosure kasi right now, since wala pa yung pinakabatas na mandatory disclosure, meaning when you say mandatory disclosure, kahit wala pang nagre-request, pwede mo na i-publicize, pwede mo nang i-share sa iba. Pero hindi ibig sabihin, hindi mo na talaga pwedeng ipakita.
Nagkaroon din ng ceremonial oath-taking ng mga dumalo bilang mga bagong miyembro ng Liberal Party of the Philippines. Pinamunuan ni L P President Congressman Lorenzo Erin Tañada ang pagtitipon na dinaluhan ng ilang kongresista, mga dating mambabatas at ilang local government officials. Namataan din si former Defense Chief Delfin Lorenzana.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!